Good morning, good morning po mga guys. Pagpalang araw po ngayong umaga. So ngayong umaga ay muli tayo magtitinda po ng ating ice cream sa umagang ito. Dito po tayo muli sa San Telmo Cove o sa ano po, tinatawag nilang fish feeding ng Barangay Papaya guys.
Sana all.
So ngayon ay pangalawang araw ulit natin pagtitinda guys. Nanghiram ulit tayo ng bangka dahil ang bangka natin ay sinamang palad po guys. So wala pa tayong maalokan dito guys. Wala pang mga bangkang may laman na guys. So time check na tayo na alas nuwebe po ng umaga. Alas, karating lang po natin. So ngayon ay buti na lang po pinahiram tayo ng bangka na ating magagamit ngayong araw na ito. Katunayan ay galing pa hula ito, yung bangka na to. Ay, mga kanyang oh, no! Buyahan, yung tansi, yung kanilang pataw, nasa, hindi pa po naayos. Ayan guys. So ito po yung bangkang hiniram ko po. Shoutout po sa may may-ari nito. Ayan.
Sana all.
So wala pa tayong maalokan dito guys. Wala pa. Wala pang oh, no! Dito po mayroon na pong buya, nakalutang po dito. Ayan, pwede po pagkapitan mga bangkang may laman na guys na nagpapakain ng isda. Ngayon po dito, may mga isda po dito. Ayan. Sa ilalim. Ay, may bantay na rin po dito. Ayun, nasa dulo. Dahil dito po sa area na to ay bawal pong mga whale at mana dito sa area ng San Telmo Cove o sa fish feeding ng Barangay Papaya guys. Ayan, napakaganda po. Sikat ng araw.
Yes.
Ayan, tara na guys. Ice cream lang po dala ko ngayon sa ngayon. At wala pa tayong magagamit natin sariling bangka. Nakikihiram lang po tayo o nakikigamit ng bangka, may, ba may bangka po.
Ayan guys, mula dumating tayo dito alas nuwebe. Ah, mag alas dose na po guys.
Baliw ka yata eh.
Ngayon pa tayo nakabenta ng ating ice cream guys. Ayan, binamano natin sila ma'am. Nasa sa speedboat. So may bagong dating doon sa dalawa po, sa dulo. Yung halukan, pupunta na natin guys. Tara na. Binamano, ubos. Ah guys, may dumating na naman bangka guys. Ayan naman guys. Ayan. So, pag-asa natin makabenta ng ating ice cream guys dito sa bangka natin kay Leah Clark. Nasa kabila ay wala. Eh, nakabenta na pala tayo doon sa yate na yun guys. Yun yung nakalutang na yun. Yun. Nakabenta tayo ng ilang piraso doon guys. So, time check natin ay twelve na ng tanghali guys. Ayan, nandito yung ating bantay dagat guys. Bantay dagat. Ayan. Alinaw tubig dito guys. Ayan.
Oh my God! Wow!
Ay, marami, may, maraming nagpupunta dito guys na mga guests nagpapakain ng mga isda. Dahil napakaraming isda po dito sa lugar na ito. Ayan guys, alauna na ng tanghali guys. So lilipat na tayo ng sandbar.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa sandbar guys. Ayan. So may natatan tayo dito ng ilang yate po. Ah, itong kasabay natin galing fish feeding guys. Nandito na rin. Hindi tayo nabigo sa kanila guys. Nakabit na tayo ng ice cream natin sa kanila. So dito tayo magpapaubos sa oras guys. Ay, mga yate na sa likod. Mga speedboat. Ayan. Sandbar natin puro ang kate. Ay, mga speedboat guys. Oh. Ulitan natin. Maliban dyan wala na guys. Hihintay tayong maghapon dito sa area ng sandbar. Ayan, nalang hangin na naman ng amihan.
Nanghiram tayo ng bangka guys. Ayan ang pangalan ng bangka. Guys, umalis na yung mga bang, isang bangka kanina ka. Nasabay natin guys, umalis na rin. Saka yung mga speedboat dito naka-standby kanina guys. Ayun, nag-alis na. So wala na tayong malukan dito sa sandbar guys. So alam na medyo pa lang guys oh. So maghihintay tayo. Maghihintay tayo maghapon dito sa area ng sandbar at aasa natin may darating pa ngayong araw na to. Dahil araw po ng Sabado. Sabado ngayon. Dahil araw ng Sabado pa rin. Yan, inaasahan natin may darating pa mamaya guys na guest na magpupunta rito sa area na to. So doon muna tayo sa gilid, tatambay. Ang dami rin isda dito guys oh. Dito pwede mga whale guys, hindi bawal dito mga whale. Doon sa fish feeding guys, bawal talaga doon mga whale.
Oh my God! Wow!
Kakalinaw din ang tubig dito guys oh. Ah. Ano ang tinda sa buwan na ito? Nanghiram na naman na tayo ng bangka guys para lang makapagtinda. Shoutout muli sa may-ari ng bangka. At tayo pinahiram para may magamit tayo sa araw na ito. Sana magamit ko ulit ito bukas. Yan guys, alas tres na. May dumating na isang bangka dito kay Cuatros de Calayos. Yan. Nagkakaroon tayo ng pag-asa guys. May maano tayo ng ating panindang ice cream guys. Yan. Alas tres ng hapon ay nagkaroon ng muli ng guest. Yan guys, may nakikita tayong dalawang bangka na parating dito. So nasisilayan natin dalawang bangka na papunta rito guys. Nagkaroon na muli tayong bagong pag-asa guys na makabenta ng ating paninda guys. Ayan. So time check natin na alas kwatro na guys. Na muli nagkakaroon ng guest dito sa sandbar. Sandbar natin guys, palubog na. Ayan. Pasulong na po tubig. Ay, makabenta pa po tayo dito ng ating ice cream dito sa dalawang bangka na to. Sa kanilang mga guests. Ayan, tara. Ready na tayo. Ayan guys, nakabenta tayo ng ice cream sa kanila. Ito, ayan. Yun.
Ayan. Ganda ng bangka. Wala nang ibang bangka kundi dalawa lang. Ito po. Thank you po. Basura pa. Apa. Ayan. Basura ko na dito sa akin. Mag alas singko na. Oh, siyam na minuto bago mag alas singko. Meron pa dito dumating na tatlong bangka guys. Ayan, isa, dalawa at ito, pangatlo. So, halukan muna natin to guys bago tayo umalis at umuwi. Yan. May tatlo pa tayong pag-asa guys. Naway makabenta pa tayo bago tayo umuwi guys. Tara.